Always early bird gyud ta ani. Morning diay. Anyang sa iyo diay. Mga kachinggo. Ay, sa iyo ba nato ani mag pabukad sa ilong. Ako pa lang ug si Samchon. Grabe, maka-award na gyud mi ani first honor. Nara gyud namong duha ni Samchon ang maka-award og first and second honorable mention. <sighs> Malamang si Samchon sa first sa first floor. Siya ang first. Dire second floor. Kaya ako ang second floor manager. <laughs> Ako po ang first honorable mention dire. Ay, piste. Kahangat niya te. Gidungan og bukad-bukad akong ilong og ay bags. Ah. Nakasurvive na ta sa unang semana, straight dayon ta. Lunes, Domingo, Lunes na pod. Ay, Ginoo ko. Unang sabak. Ah, wala dayoy tugpahay. Ay, kangit-ngit ba? Unang sabak sa trabaho, wala dayoy tugpahay. Lupad-lupad diretso sa straight usa ka semana. Ngit-ngit kayo. Ako lagi may pinaka oh, first honorable mention diri. Asa man ni i-on oy? Ko kabalog asa ni i-on. Chundong min pil kani ba? Hadlok ta ta kag tuplok aning giatay. Na. Di na lang ko mapasalig kay makasala ta, although na may mga computer naka-on. Mga computer, pero ngit-ngit gyud siya sa sulod. As in. Hayag lang lang taon akong naong kay nagpa atubang ko diri sa computer, pero si ngit-ngit kayo. As in ngit-ngit. Kay makita. Supa, supa ngit-ngit. Sa personal ngit-ngit. Ako orang kagwapa ang hayag. Chak! <laughs> Naniwang na kuno ko. Niwang nga bang burot bang gihapon kaayo? Hmm?
Burot gyapon kayo, burot kay ilong, burot kayo eye bags, burot kay liog. Dako na kay tagna. Ay, naa makadungog na ako dili makaingon gid sila og mura man siya og nabuang sira sira usara. I don't care. Care yourself. I care myself. You care, I care. Do care. <laughs> P H care. Peace it. Kung naa palay question din hino, naa palay multo, na wakwak. Nasuko na, gimulto na ko. Kasi daw kung yaw-yaw ako raw sara. Ay, saksak na to ning saksakan. Sa gamhanan. Katkat. Igo, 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 igo. Minta inig isaksak og naay kuryente. Ay, thank you Lord. Nisiga. Aray. Now I know. Saksak di ay ni para masiga. At least, kabalo na ko gamay. Ni ma-prepare dayon ta sa atong mga gamit. Akong mga kayamanan ko. Style lang ko. Ato kay kay iya iya nami og tago og kuan tissue kay ug ibutang dito hurot dayon niya kapoy na og nagpakuha ko ni Samsung didto og tissue. Uy, bilat yang ba. Nagpakuha og tissue. Then kuha ra gilain ra nako para ko ah kumangatag. Kuray hurot og kaon ani. Sayo kayo ron motultol akong tiyan. Nya diri pa gid sa company. Tultol og kuan tawag ng kalikasan. Ay. Asa ko ang kuan bull tissue. Mo report sa ako sa C R. <laughs> Gitawag na ko sa kalikasan. Mintras walay tao kay maulaw ta mo <clears throat> pabulhot anang naay mga tao, di ba? So maura to. Anyong sa iyong tanan. Anyong sa inyong tanan. Moeb sa ko, bye-bye, babush.